Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Medyo super late na talaga ang upload ng video na ito. But anyways, ginawan ko pa rin ang paraan kasi sayang naman yung sinut ko at pag-attend ko. But anyways, as you can see sa title, talagang Gerald pinalakpakan sa parang sa advanced screening ng Sins of the Father. Ito nga ang comeback teleserye ni Gerald, of course. Comeback teleserye din ni Jessy Mendiola. At first time na gumanap ng medyo mature na character sila Francine Diaz and Seth Fedelin. Of course, ayan, so etong eksena na to, before the press con, of course, while waiting for the mga detalye-detalye. As you can see, nakita niyo si Gerald, no, medyo pumayat na siya, nag-iba na yung itsura niya, hindi na siya yung medyo, sabi nga nila noon, di ba parang dad bod, dad bod. Pero in person, hindi eh. Actually, medyo, ano siya ngayon, lean and slim. So, very athletic naman si Gerald, so hindi kataka-taka. So, ayan. But of course, syempre, nagkaedad na rin si Gerald. Tsaka parang sa lahi ni Gerald, di ba, medyo madali silang mag-mature talaga. But of course, ano pa rin, yung face niya pa rin, amboy, gwapong-gwapo pa rin. So, ang maganda kasi kay Gerald, ano, always, lagi nakasmile yan. Every time, talaga nakikipag face-to-face, nakikipag eye-to-eye siya sa mga kaharap niya. So, ngumingiti siya ng ngumingiti. Always, nginingitian niya yung mga tao sa paligid niya. But anyways, ayan. So, nakakatuwa lang kasi itong, to be honest, ang na-observe ko kay Gerald before sa may red carpet pa lang, medyo kabado. Hindi niya alam kung anong magaganap. Sa, parang ganun eh. Kaya, naaliw ako nung nakita niya ang press. Nakita niya yung press kasi malapit na yun sa pinto. Kasi mahaba yung red carpet, di ba, sa Cinema 11, pag ganun, tas kakanan. Kami nasa part na nung malapit na sa pinto. So anyways, natuwa siya. Sabi niya, ay, nandyan pala kayo. At talagang, oh, todo smile siya nung time na yon. But anyways, sabi niya nga, ano daw, parang aminado naman siya na medyo kabado. Hindi niya alam kung ano ang mafe-feel niya at that time. So, ayan, nakita niya naman star-studded, napakaraming artista sa Sins of the Father na halos lahat yata ay nag-attend. Hindi nga lang nabigyan ng chance ma-interview yung iba. Katulad niyan sila Jeremiah Lisbo, ayan si L.A. Santos, and then si JV, of course. Ayan sila Alex Medina, Elyson De Dios, Gerald Napoles, of course. So, ang mga tinira lang kasi dyan ay yung mga iba. So, ito part na ito after the premiere night. Ay, hindi. After na to, before na, ano na, before the na screening na. So, nag-aakyat na, naglalakad-lakad na sila paakyat. So, of course, subaybay, subaybay. Ganyan karaming tao. Yan, with Lotlot de Leon and Of course, Lolo Pip, si Tirso Cruz III, syempre, na nang makita ako ay, Don Don! Ganun pala ang agad si scout niya. Ayan, oh. Wow! <laughs> Nakakatawa si Lolo Pip, si Tirso talaga every time makikita namin. Actually, sa red carpet pa lang, nung sinabihan kasi, excuse me po, picture, picture po, doon sa may tapat ng picture nila, kasi may mga picture sila eh. Nagpicture, nagulat siya nung ako yung nagsasalita, sabi niya, muntik mo na akong maloko, yung mga ganyan. So, nakakatuwa lang pag mga veterans talaga, ganyan ang dating. So, sa amin, dahil tagal ko na rin naman sa showbiz, sila yung mga nakikita na kasama ko. Eto na, natapos na yung 2 episodes na yon at talagang 2 episodes ba o 2 weeks yun? But anyways, ayan na. So, sobrang palakpakan ng mga tao for Gerald Anderson. Very emotional siya dyan at na-happy kasi nga, napakaganda naman ng product. Alam nyo, pagdating sa ganyan, sa mga teleserye, like si Direk FM Reyes, kilalang kilala na yan sa ganyan, sa husay sa teleserye. Alam naman na, dami nang nagawa ni Direk FM Reyes, di ba? Nakita naman natin si ginawa niya ang Linlang, mga pasabog na eksena. Ito, si John Hilario, si General, ay, <laughs> si General kasi nagkadugtong. Si John Arcilla ng ano, ang tawag kasi sa kanya ay General, so nagkaso, I'm sorry. But anyways, ayan no, again, pag tinitignan nyo si ano, si Gerald, diba? Hindi yung, ayan, natutuwa ako dito kasi talagang kinocongratulate ni John Arcilla si Gerald Anderson. Ito, magtatay sila, yung character nila mag-ama. So, alam nyo yung kwento nito tungkol sa scam, tungkol sa mga scammer, kung ano ba, kung ano mga eksena, kung paano ba na i-scam. Ako naman, siyempre may personal knowledge ako sa mga scam na ganyan kasi may mga kakilala kami na napasok sa ganyan, di ba? Lalo na may mga reporter din na na-involve sa ganyan noon, na nalugi talaga. Yung iba, nawala ng pera dahil sa ganyan. So, sabi nga talaga tama yung no, walang easy money, walang pag too good to be true na yan, alam nyo na agad yan na hindi yan totoo. Kaya every time may mga nagme-message sa akin na dito sa Facebook ko, na nagme-message sila na ganito, ganyan, gusto mo bang kumita, na may mga picture na ganyan. No, hindi talaga ako na, wala akong reaction sa ganyan kasi alam ko na yan eh, di ba? Too good to be true. Well, wala pa akong naririnig na may katotohanan. And besides, saan ba nila kukuha na? Ang inaano kasi nila yung cryptocurrency. Ayan, tungkol din ito sa ganyan. Yung ano, Sins of the Father, meron din about that. So, napaka-aksyon ng serye na ito. Sa simula pa lang, eh, dadagundong, yung kakabog na yung dibdib nyo sa dami ng mga ganap. Ayan, so talagang maganda ito. Perfect for Gerald Anderson's comeback. Ang ganda-ganda. So, ano siya dito, talagang ipaglalaban niya yung Ang kanyang pamilya, of course. But anyways, ayan, so ako, congratulations again, Gerald Anderson, at sana nga ay masundan na masundan ang project na ito kasi alam naman natin na there was a time na walan ng confidence. Kaya yung sinasabi ko kanina na very happy siya nung nakita yung press na nandoon kasi baka mamaya, may mga ganun kasi minsan isipin mo baka walang ganito, walang hindi mag-attend yung ganito, baka may galit sa kanya in person, baka mga harsh yung tanong. Anyway, sa mga harsh na question naman, wala na yon, malabong mangyari yon. Mangyayari lang yon pag sa mga ambush interview. Pero yung open forum, malabo kasi syempre, na-screen na nga yung mga tanong. That's why ako hindi ako nagsasubmit ng mga questions ko. Okay na nakikinig na lang ako. Pag nabibigyan ng chance na mag-interview, so ayun, nakikichika rin ako. Pero ayoko kasi nung parang sinasubmit na yung tanong para ano, di ba? Mas gusto ko yung on the spot, yung pag nando na, maiisip ko na yung mga itatanong ko, tas pahaba, para with feelings. Kasi minsan pag may questions na parang inaarte mo na lang pag tinatanong mo, di ba? Ang pagtatanong sa press con ay ano din, ano, meron ding art, hindi basta-basta dinedeliver. But anyways, ayan, congratulations, palakpakan natin si Gerald Anderson. At finally, eto nga, may bago na